Si Martes talaga hindi magbayad ng utang. Ito pa. Martes, bayarin mo muna yung utang!
Ano ba naman tong babaeng to? Kung makakatok eh, parang magkano lang naman yung utang ko.
Dalian mo, Martes!
Ay, eto na, eto na. Ano kailangan mo mag-go?
Yung utang mo pala.
Ah, naku kasi Mars, wala akong pera ngayon. Sa katapusan na, bigay ko sa'yo. Tsaka parang magkano lang yung mga two hundred lang din naman yun.
Hoy, babe, five hundred din yung utang mo.
Sorry, be. five hundred na pala. Napang-remand ko na kasi yung five hundred. Sorry, be. Ano na lang, bayaran kita ng sampung piso, tapos bigyan kita ng lotion. Ayun na lang.
Anong lotion? Hindi. Alam mo, kailan yung wallet ko. Papunta sa, sa pupuntahan ko. Alam mo,
Ito naman kung ano eh, kala mo kung ano nang nangyari, kung makakatok eh. Naku po. At saka five hundred lang yun, Mars. Mag-intay ka sa katapusan, babayaran ko rin.
yung, yung ano ko kasi, yung five hundred ko kasi, babayaran ko ng pang ano, pang ulam namin.
Ay, mag-intay ka. Meron naman kayo madaming pera. Ba't hindi na lang ikaw manghingi sa asawa mo?
Ay, naku, basta bayaran mo yun.
Bahala ka dyan. Isa ka. Yan, sarado ko na yan.
Martes, bayaran mo yung utang mo! Sige, bababarangay kita.
Ano ba naman yan? Hindi ka mag-intay. Sabi ko nga, diba, sa katapusan nga.
Bayaran mo na!
Eh, papagbarangay kita. Sige, sabihin ko trespassing ka kahit hindi naman talaga. Bahala ka dyan. Katok ka na katok, nakakainis naman to.